Hi po mga kasimple, nandito po kami ni Mami sa S M City Santa Rosa. At may kasama kami. Si Toby to ba yan?
No!
Ah, ba't kamukha ni Toby to?
Clock Chloe!
Ah, si Cock Chloe pala yon.
<laughs> Magpapastad.
Kasama namin ulit si Cock Chloe mga kasimple. At buntis, ay buntis. <laughs> Naghihit na naman pala siya. Hindi pa buntis. Naghihit siya at ipapastad natin para magbuntis ulit. Pero dadaan muna kami dito. Nandito na po kami sa expansion wing ng S M City Santa Rosa. Ano ba bibilin mo, Mami?
Long sleeve ni Kuya.
Long sleeve. Ay, oo nga pala.
Ah, pang photoshoot.
Mag-graduation na ang aming kuya.
Advance! Congrats, Kuya!
Yes. Nakapagpatapos na kami ng college.
Wow! Congrats, Daddy!
Congrats, Mami. Si kuya na laging may baon.
<laughs> Nag-O J D na, nagbabaon pa. <laughs>
Dito na po kami sa Dept Store, mga kasimple. At titingnan muna natin yung mga kailangan ni Mami bilhin. Bibili muna tayo.
A little later.
Mami, hindi ka pa nagsha-shopping. Puno na yung, alam mo, basket mo.
Oh, may na-shopping na ako.
Magkano ba yan?
Ah, mahal yan. <laughs>
Naka-sale ba yan?
Yan, nakasale to.
<laughs> Hindi pa nagsisimulang mag-shopping eh.
Gusto ko to.
Puno na.
Oh Wow, ang ganda ng presyo. one five.
Si Cock Chloe, ano bibilin mo? Nakakita na po ng polo si Mami, mga kasimple. Long sleeve, actually.
Pwede na maganda. Ito or ito?
Yan, sa likod.
Ito na.
Hindi, para kasing parehong white halos. Yan na lang sa harapan.
Wala bang... Hindi, dalawa. Kasi ako siya.
Dalawang long sleeve ang kailangan ni Kuya J R, mga kasimple. Isang white, saka isang blue. Para sa kanilang pictorial. Si Cock Chloe, oh, tingnan niyo mga kasimple. Diyan lang yan. Behave yan.
Chloe, Chloe, ikaw, Chloe, na gusto mo?
Patingin-tingin lang.
Bibili kita ng pampregi.
Pang pregi.
<laughs> Oo, pampregi. No, no, no. Mabait siya.
Pahawak.
Oh, mabait siya.
Mabait yan.
Dito, dito lang sa ulo. Ayan, yan, yan. Mabait yan, oh. Pag dito kasi, pag hindi kilala, medyo, hindi naman siya yung sakmal, hindi naman. Dito muna yan sa ulo. Papakilala ka muna.
Cock Chloe.
Pero kung yung isang aso ko,
Ano pangalan niyan?
Chloe.
Chloe, yung isang aso ko, oo, yung isang aso namin kasama, naku, lahat ng tao tinahulan.
Chloe. Babae po siya.
Mabait to. Kaya masarap isama to.
Wala palang medium size nung blue doon.
Eto.
Ayan, pwede yan, mami. Yan. one four tapos naka thirty percent off.
Eto, nine hundred lang.
Yan, large. Ano?
Malaki.
Malaki. O, di na lang isa.
Malaki to.
Malaki, oh.
Ayun na lang.
Ito na lang medium.
Medium.
Pwede naman sa uli eh.
one four may discount pa.
Di sa uli na lang ni Kuya. Friday pa naman yung sasauli gagamitin.
May discount pa yung one four. Ganun ba?
Oo, di thirty percent.
Opo, magiging ano po siya, forty-nine.
Magkano na lang?
Ay, miss, tingnan mo nga dito. At least ikaw mag-mag-picture ako hindi.
Ito po, sakto sa kanya.
Oo, tama lang yan sa kanya. Kasi pag ibang brand, iba-iba din naman ang ano eh, di ba?
Yung kasi yung isang binili namin mga kasimple, yung white kanina, tapos ito. At least maganda yung design nito. Ayan, hindi siya plain na plain.
Oo, maganda. Hindi siya totally plain. Ay, parang parehas lang, Dad, large. Konti lang ano sa manggas. Tsaka, ano naman to, ipo-fold naman niya eh.
Yung, yung large. Ano gusto mo? Large na lang?
Ay, large na lang.
Para mahaba yung manggas ng large.
Eh, Daddy, ipo-fold yan ng three fourth yan. Pag nag-pictorial sila, ipo-fold niya yan.
Ah. Ikaw, ikaw ang maano sa tansyahan eh.
Konti lang ang difference, oh.
Sige.
Okay lang. Bata pa yun, lalaki pa naman eh. Ay, hindi.
Tapos na kami mga kasimple. Maghahanap naman ng necktie.
Hindi ito socks to eh.
Socks yan.
Ano necktie? Ay,
Saan? Ayun.
pili pagdating dito.
Tanong mo sila kung anong bagay.
Ay, ano bagay dito? Yung isang color na lang. Powder blue tsaka white.
Ikot tayo dito sa kabila mga kasimple. At magtatanong tayo ng bagay na kulay.
Ay, get white.
Ito ma'am, malaki. Pwede po ito. Ito, pwede.
Ito to, ito daddy maganda.
Ito po.
Ay, pwede rin siya sa white kasi may white na din.
Anong kulay ba yung pants? Anong kulay yung pants niya?
Ha? Black!
Black? O, pwede yan.
Ano gusto mo sa dalawa?
Ito, hindi ko kayo marami makita.
Hindi masyado malayo. Baka di ako makapili.
Hindi na lang.
Ah, mas gusto ko to. Kasi ito, daddy, may white. Tapos medyo kahawig din ang kulay niya. Okay, ito na lang.
Ayan. Ito siya ma'am. Ito.
Ah, tapos,
Pipindutin.
Doon sa white, anong kulay?
hihilahin na lang, na.
Hindi po. Bago niyo po hilahin ma'am, kailangan pipindutin niyo po sa gilid.
Ah, pipindutin muna.
Ayan.
Okay, tapos pag ibabalik.
Kasi nakalock po yan.
Oo. Oh, high-tech na pala ngayon. <laughs>
Yung isa, yung isa. Isang, okay na yon?
Hindi, isa lang to, daddy. Kaya, oh, kaya nga, ano na lang kinuha ko kaya. Yun din sabi ni Kuya, Mami, isang klase na lang to.
Two in one.
Sige.
Okay. Bayad na tayo, daddy. Ay, si Chloe, wala pa pang preggy. <laughs>
Hindi dito ako sa aso. <laughs> Ito eh.
Wala pa pang preggy si Chloe. Ayun, counter.
Wala ka pang nabibili, Chloe?
Wala pa ako nabibili.
Magkano presyo niyang gumagalaw?
Ah, mahal to. Mahal to si Chloe.
Di ba nakasale yan, mami?
Hindi, hindi siya nakasale. Oh, no!
Bili kita water mamaya. You want water?
Oh, ayan, ikaw na. Tatlong items.
Yeah.
Okay na po, mga kasimple, nabayaran na namin si Coke Chloe.
Eh, si Chloe talaga nabayaran na?
Oo.
<laughs>
Ayaw nga tanggapin ng ano eh, GCash. Ayaw.
Deactivate daw ang GCash niya. <laughs>
Oo, ayaw tanggapin yung GCash ni Chloe.
Papalamig muna ako bago ako magpastad.
Pwede nang maglakad si Coke Chloe, nabayaran eh. Sunod ka lang, Coke Chloe.
Dito, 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 dito.
Para pumayat ka.
Para mamayat ka kami.
O, dito, dito.
Chloe! Dito! Mali naman pinupuntahan mo eh. Come here. Maganda bag ko. Sa akin na yung aso mo, ma'am. Uy, sa'yo na doon. Ako daming nahingi sa'yo.
<laughs> Bakit si Toby walang nakikyutan? Ha?
Marami din ako.
Makulit kasi si Toby Toby mo eh. Ano, Coke Chloe, kaya pa? Bakit pa sigsag ang lakad mo? O, pagod na, pagod na.
Lalabas na tayo. Lalabas na tayo.
Pagod ka, Coke Chloe? Pinaglakad ka?
Sabi, sabi ni Chloe, pinapagod niyo ako, mami. Ah.
A few inches later.
Ah, kain muna kami. Si Coke Chloe, humihingi. Ano, Coke Chloe, kain ka rin? Kain po kami ng Torx. Mami, gusto ni Coke Chloe.
Hmm, bawal. Hindi pwede.
Mami, si Kuya may bagong cellphone. Ayun, oh. Ina
Ako, kailan mo ako bibili bagong cellphone?
Ayun, oh, ina-unbox na ni Kuya, oh. Oh, ganda. Bagong-bago, oh.
Si Chloe, hindi mo binigyan ng pang-pregi. Oh no! Pregi dress. Chloe, hindi ka binila ni Daddy yung pang-pregi dress. Si Kuya lang ang binigyan, no?
Hayaan mo na.
Ang binili, no? Unfair si Daddy, ano?
Hayaan mo na si Coke Chloe.
Hmm. Pabili ka na lang.
Di pa naman siya pregi.
<laughs> Malapit ka na kamo mag-pregi.
Moments later.
Pauwi na po kami, mga kasimple. At si Coke Chloe ay, ayan, kasama pa rin namin. Hindi natuloy ang stud kasi wala yung may-ari nung uh, pang-stud na Pomeranian.
Tulog na siya.
May pinuntahan daw, kaya ibabalik na lang si Ko Chloe. Mami, may nabago sa akin?
Meron.
Ano nabago?
Sombrero.
<laughs> May bago na naman sombrero si Daddy. Si Ko Chloe, walang bago.
Oo, inisip niya. Di mo binili ng ano, dress pang maternity.
Si Kuya, may bagong polo. Si Mami, hindi nakabiling tsinelas.
Oh, Lagi namang wala si Mami.
Eh, nakalimutan mo, ikaw may kailangan eh. Papunta na po tayo sa kotse, mga kasimple. At diretso na tayo na uwi sa bahay.
One hour later.
Ah, si Chloe!
Mami, may naiwan ka yata sa S M.
Sino?
Si Ko Chloe.
Chloe!
Ayun pala.
Chloe, kita, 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 ikot na, ikot na, dito, dito, dito.
<laughs> Kala ko naiwan sa S M eh.
Dito, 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 dahan, dahan, kaya mo yan. <laughs> Ano, umikot? Paano ka makakalabas? Dali, ito na, halika na.
Wala, di makahakbang.
<laughs> Ay, kamay na, naabot niya. <laughs> Ah, dali, dali, halika na. Halika na.
Eka lang, Ko Chloe, meron isa doong epal.
Halika na. Halika na, dali kamay niya, dali, ata mo. <laughs> Halika na. Halika na. Sarap na yun, sarap na.
Dali na, yung isang epal, salubungin mo rin daw. Kasi isang epal.
Ay ka na.
Eto, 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 eto. Ano? Ang problema mo? Oh, wait lang, wait lang. Papasok na, papasok na. Mami, ayan o. Salubungin mo rin daw yan.
<laughs> Iniwan ka, iniwan ka.
Iniwan, oh, iniwan.
Kawawa naman. Kawawa naman. Ay, naku, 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 naku.
Kala ko naiwan na si Ko Chloe sa S M eh.
<laughs> Teka! Eto, si Chloe.
Andito ulit si Ko Chloe.
Eto na ulit si Chloe. Ah. Sabi mo po, di kayo gagala.
Bukas pa yung istadan.
Hindi kami naggala.
Bukas pa yung istad si Ko Chloe.
Huwag mo ano. Bukas pa?
Nandito na po kami sa bahay, mga kasimple. Kakauwi lang po namin ni Mami. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye, God bless.
Ba, may kasama akong nag, ano, nag-outro.
Nasaan?
Ah, nasaan na yon? Nasaan?
Ayan na.